A penny for your thoughts. Ha? Napapitlag si Jamila. Naroon na sa harap ng pinto ng komedor si Elijah. Simpatikong nakangiti sa kanya. Ah, then she realized na tapos na pala ang eksenang iyon na kani-kanina lang ay naglalaro sa kanyang balintataw at ang narito ngayon ay ang katotohanang hindi na iyon mauulit. Hindi na dapat maulit. Ngunit ang naglalagablab na pagnanasa sa kanyang kaibuturan ay buhay na buhay pa rin. Kanina pa ako sa pinto. Pinagmamasdan kita. Marahang humakbang si Elijah palapit sa kanya. Mukhang napakalalim ng iniisip mo habang nakatitig sa sopa. Inilapag nito sa center table ang tsaa ng platito ng kape. Is there something wrong? Saka kaswal na naupo sa sopa na kanina lang ay tinititigan niya. Ah, wala lang. Naisip ko lang iyong problema ko. Kaya ako narito. Napapalunok niya ang tugon. Really? Sumungaw ang amusement sa mga mata ni Elijah habang nakatitig sa kanya at nakangiti pa rin. Liar. Tila iyon ang katagang nabasa ni Jamila sa kislap ng mga mata nito. Nag-iwas siya ng tingin. Masyado na yata siyang paranoid. At paano naman malalaman ni Elijah na nagsisinungaling siya, gayong hindi naman ito nababasa ang laman ng kanyang utak. Anyway, drink your coffee and let's talk about your problem, ha? Sige, salamat. Wala pa rin sa loob na dinampot niya ang tsaa at akmang ilalapit sa bibig. Hey! Pero agad nitong hinawakan ang kamay niya. Oo nga pala. It's hot. Baka mapaso ang mga labi mo. Saka matiim na tumitig sa mga labi niya ang binata. Ah, ganun ba? Thanks. Gustong mapahingal ni Jamila. Bakit pakiwari niya? Ang nasa isip ni Elijah habang nakatitig sa mga labi niya ay ang mga sandaling pinagsasaluhan nila ang matatamis na halik noon. Yeah, you're welcome. Nakangiti pa rin binitiwan na nito ang kamay niya at marahang sumandal. Is he teasing me? Biglang tanong ng kanyang utak. Anyway, ano bang problema? Mukhang napakabigat ng problema mo dahil naligaw ka rito sa mundo ko. Ah, I really don't know where to start. Okay, simulan mo sa umpisa. Mula nang magkahiwalay tayo. Napalunok siya sa pagpapaalala nito sa bagay na iyon. Pero kailangan niyang magpatuloy. Kaysa I have a fiance, natigilan si Elijah at napalis ang ngiti sa mga labi. Ikakasal ka na. Sana ngayong araw na ito. Napayuko ang dalaga. Habang hindi pa rin mahagilap ni Elijah ang tamang salita. So anong problema? Bakit narito ka? Don't tell me na wala kayong best man at kailangan mo ako. No, pabiglang napatayo ang dalaga. This is wrong. Hindi ako dapat nagpunta rito. Hindi ikaw ang dapat kong lapitan. Saka humakbang na siya patungo sa pinto. Jamila, wait. Pero maagap na nakaharang sa daraanan niya ang binata. I'm sorry. Hindi ko ito dapat ginawa. Maling tao. No, kung ano man ang problema. You know that the only person who could help you is me. That's why you're here kahit na naiilang ka, hindi ba?
Napayuko na lang si Jamila. Parang gusto na niyang umiyak. Okay, I'm sorry kung naging sarcastic ako. I just keep wondering why you're here. Anyway, let's talk about it. Ah. Sa pagkakataon ngayon ay malambot na ang tinig ni Elijah, full of compassion and sympathy. At ito ang isa sa nagpapahirap sa kanyang puso mula pa noon. Namimiss niya ang ugaling iyon ng binata. Come on, masuyo nitong hinawakan ang kamay niya at inakay siya pabalik sa sopa. Naramdaman niya ang init ng palad nito at hinayaan na lang na namnamin ng kanyang puso ang masarap na pakiramdam na iyon na madamang muli ang init ng palad nito. Humakbang na siya pabalik sa sopa at tila batang sumunod nang igiya siyang paupo. Pero nang maupo ito sa tabi niya, parang gusto niyang tumayo at lumipat sa kabilang upuan. Pero hindi niya ginawa. Baka ma-offend ang binata. Nanatili lang siyang nakaupo at nakayuko. So anong problema si fiancé mo? Bakit hindi natuloy ang kasal ninyo ngayon? He's just vanished. Ha? Anong ibig mong sabihin? He's from Davao. Pero dito sa lungsod kami nagkakilala. He's a chemical engineer at nagtatrabaho siya sa isang malaking kumpanya ng pesticide. Nang maging kami na, naging maayos naman ang relasyon namin. Naging masaya ka sa kanya. Putol nito sa iba pa niyang sasabihin. Oo, napapalunok na tugon ng dalaga. Hayon na naman ang iyong nakakailang na pakiramdam. Mabait siya at mahal na mahal niya ako. Na higit pa sa pagmamahal ko sa iyo noon. Oh God, gusto na naman niyang mag-walk out. Elijah, okay, okay. I'm sorry, hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Hindi siya kumibi. Okay, just go on. Pero parang hindi na kaya ni Jamila na magpatuloy. There is an awkward feeling inside her. Come on, go on. Promise hindi na ako magsa-side comment. Okay, napalunok muna siya. Siya yun nga. One year na kami at nagbalak ng magpakasal. Everything's okay. Ang damit, ang mga abay, reception, ang mga guest, lahat nalakad na namin. Tapos umuwi siya sa Davao last month. Wala na siyang pamilya pero gusto raw niyang ipaalam sa mga kaibigan at iba niyang pinsan ang pagpapakasal niya at aayusin ang lupain niya roon. Every now and then ay nagtatawagan kami while he's there. Okay naman, that's what I think. Wala namang siya sinasabi na anumang problema noon. And last week pabalik na siya rito sakay ng isang domestic flight. Bago siya sumakay sa airplane ay tumawag siya sa akin na papasok na ng airport. Then tumawag uli siya bago pumasok sa airplane para sabihin tatawag agad siya kapag lumapag na sa N A I A ang aeroplano. Naghintay ako so after almost an hour, tumawag uli siya. Nasa N A I A na raw siya at nag-check out na. Pero parang nag, habang nag-uusap kami, narinig kong may lalaking tumawag sa kanyang pangalan at saglit siyang nagpaalam sa akin. Pero hindi niya ino-off ang cellphone niya. I heard him asking kung anong kailangan ng lalaking iyon. Pero nawala na ang signal. At mula noon, hindi ko na siya nakontak. You mean, hindi siya nakarating sa kanyang pad, hindi na nag-report sa trabaho, hindi kumontak sa kanyang mga kaibigan at sa akin. So anong ginawa mo?
Nagtry akong magtanong sa mga empleyado ng airport. Pinatrace kong pangalan niya kung talagang dumating siya sakay ng eroplanong iyon mula sa Davao. Pero wala silang makitang ganoon pangalan. Elijah, alam ko, may masamang nangyari kay Sin. Hindi ko lang alam kung ano, pero sigurado akong meron. Noon lang nagtaas ang mukha ang dalaga at sumulyap sa katabi. Yung lalaking tumawag sa pangalan niya habang magkausap kami. Sigurado ako na iyon ang may kagawa ng pagkawala niya. So anong magagawa kong tulong? Elijah, I know you have that connections. At alam mo may mga strategy sa paghahanap ng taong nawawala. Bilang isang secret agent, alam ko ikaw lang ang makakatulong sa akin na hanapin siya. Natitigilang napabuntong hininga si Elijah at ilang sandaling napatitig sa kawalan. Elijah, tutulungan mo ba ako? So you love him that much kaya gusto mo siyang makita. Elijah, hindi lang naman iyon ang dahilan eh. Wala na siyang pamilya. Walang ibang maghahanap sa kanya kundi ako. At bilang fiancé niya, I have that obligation to find him and... And you love him kaya kailangan mo siyang hanapin, hindi ba? Elijah, why? Anong masama kung sasabihin mo sa akin na mahal na mahal mo siya? Kaya gusto mo siyang makita. After all, he's your fiancé. Kasi, iniisip mong baka hindi kita tulungan kapag inamin mo sa akin na mahal na mahal mo siya. Elijah, please. It's very awkward for me to answer the question. Why? For Christ's sakes. Anong problema? Is this yes or no? Bahagya lang tumaas ang tinig ni Elijah. What's your point in asking me that question? My point is kung talagang mahal na mahal mo siya, hindi ka na mabubuhay nang wala siya. I'm willing to help. Natigilan ang dalaga. Because I want you to be happy. Ayokong makita nasasaktan ka. Elijah, ngumiti ang binata. That's the only reason why I have to let you go, hindi ba? Dahil sinabi mo lang sa akin na hindi ka magiging maligaya sa piling ko kung hindi kita palalayain. At ngayon kung sasabihin mong si Sin ang makakapagpaligaya sa iyo, tutulungan kita. Hindi alam ni Jamila ang isasagot. Elijah, bakit pakiwari ng dalaga kapag sinagot niya ng oo ang tanong na iyon, ay muli na naman niyang sasaktan ng dating nobyo. O akala lang niya iyon. After all, it's been three years at mukha namang okay na ito. Tila nakapag-move on na kagaya niya. Nakapag-move on na siya, hindi ba? Hindi nga niya tinanggap ang pag-ibig ni Sin pagkaraan ng may isang taon nitong panliligaw. At kaya nga siya pumayag na pakasal na rito after one year of engagement, hindi ba? Yes, magiging maligaya ako sa piling niya. Titig na titig sa mga mata nitong wika ni Jamila. Kaya kitang-kita niya ang paglambong ng ulap sa mga mata ni Elijah. Tila nalaglag ang balikat nito. At parang gusto niyang bawiin ang nasabi niya. She did it again. Sinaktan na naman niya si Frank. Elijah, that's fine. Pero biglang ngumiti ang binata sabay tayo. Okay, I help you. Pagkuwa'y tinungo nito ang minibar at kumuha ng isang bukatong alak at nagsalin ng kupita. Elijah, now tell me, ano na bang mga nagawa mong paraan sa paghahanap sa kanya?